Good day everyone. Nandito naman po tayo. May nakita naman po tayong sign. Uh, uh, siya yung kakaibang bato dito sa area. Ayan, dalawa sila. Meron pang isa doon. Ngayon, i-analyze natin kung anong formation ng bato na ito. Makikita natin kung tut akyatin natin sa taas. Mag bird's eye view tayo. So, pointed siya. Ayun, nandito ang matulis. Nakapoint siya doon. And hindi na po natin mariremap gawa ng meron ng pier na gawa na po ng project. So may biwak na po. Ngayon puntahan po natin yung isang marker na yun. I-analyze po natin kung anong sign siya at kung ano ang kanyang mga coordinate sign. Dahil malapad ang hibas ngayon, time to explore. Ito po siya ay sa harap ng lumang kampo ng Kastila. Ayan, tinayo pa nung sixteenth century ang kampo ng Kastila na yan. So ayan siya. Mukhang may ulo, may likod. Ngayon akyatin natin siya kung anong pinopoint niya, anong direction. Ayan, nandito. So bali nandoon po ang pointed area niya. May tinuturo siya doon sa part na yun. Puntahan po natin ang part na yun na tinuturo niya. Ayan o.
Yan po yung old Spanish camp na merong simbahan na maliit sa itaas. Ayun. Yung parang kubo na yan sa itaas, sa gitna ay simbahan po yan ng mga Kastila na maliit. Bukod doon sa simbahan niya, doon sa mga two hundred meters ang layo galing dyan, doon sa likod niya meron po siyang simbahan doon na malaki naman po yun. So tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa tinuturo ng sign. Kung ano ba ang tinuturo ng bato na yun dito. Ito may berong bato po. Ating i-analyze kung anong bato ito. Medyo pahaba po siya. At dito sa kanyang unahan ay doon po nakaturo sa area na yun. Doon sa may mayroong mga bata. Ngayon, pasyal naman naman po natin kung anong meron doon. I-explore natin ang area na yun.
Ayan siya mga idol. Baliktad-baliktad na yung mga bato. Mayroon pang tubo. Ano ito? Tubo na di kwatro. Bukod sa tubo na yun na uh, pipe, hard plastic pipe, meron pa po ditong ano, yung simento na nakaklip ng round bar. Tapos may tubo na didus na bakal. Yung barang inipit siya para hindi lumutang o hindi man maurong. Ayun siya, mahaba po yan hanggang doon sa malalim na porsyon ng dagat. Ganun din po ay yung isa na yun. Papunta din po doon sa malalim na porsyon ng dagat. Parang nangyari nun, yate ang ginamit pang ano dito, pag-operate. Parang inisprehan ng malaking pump ang area na to na tinuturo nung sign doon. Possible sa porsyon nito, dito ang nila nakuha ang items mga idol. Dito sa nilubugan ng hose na ito, na kung saan dyan dito rin yung mga bungkal na bato na yan. Possible mga idol, mga foreigner ang tumira nito. Dahil yung isla na yon, yung malayo na yon, mga foreigner dati yung nagmamayari, nagmamanage nun. So yun ang sitwasyon dito sa side na yun mga idol.